Sa ngalan sa um, sana sa Espiritu Santo. Amen. mag kita. Amahan namo sa tanang kaluoy, nag-ampo, nag-aday, nag o nag nag um, nagpasalamat kami kanimo. Tungod sa imong dakong gugma, ngayon imong ipasinati, nga di ka namo, sa imong bukto anak. Kubanik kami ni ining among pag-ampo, o painita ang among mga kasing-kasing sa imong gugma o um, Diyos mong kaluoy aron kami magkaiusa o malikuan niya sa among pagtuo o kristohanong pagbuyo o pagpalambo sa katmang kristohanong katilingban. Kini among ipangayo pinahagi ni Kristo, among gino. Amen. Amahan na mo, nga nasa langit, pagdaigyo ng imong ngalan, umabot ka naman mo ang imong kinyarihan, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta, may imong salamin. Ang kalalang na mo, matagal na mo, hatag mo kami. Ipasayo ang kami sa mga masala. Iyon ay kami sa nakasalakan ang Ubilin mo kami tuliyan sa kanilay. Iyon ay sa kami sa lahat. Amen. Pag-imaya ka, Maria, kasagrasya. Diyos, mana da ikaw, atalan, na puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, manakakalimu, bulahan na ikaw sa mga babaeng at tanan, o bulahan bunga sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inanda si Diyos, ikaw po ang kanyang kasal, sa oras na ikaw tayo atong ampon karon ang grido sa mga apostoles o ang tanan. Nagatuo ka ako sa Dios na mahal makagagahong sa tanan. sa langit at sa yuta. O kami su Kristo yan anak ng buktong ginoon nato, ko sa tanan sa Espiritu Santo. Kaya natin Maria ng na Birgen, isakit sa sugo ni Ponso Pilato, sa krus na matay o ginupo. sa mga milatay, sa ikatulukaan daw ng panghaw, Misa ka sa langit, nagalingkot sa tuwa sa Diyos, na mahal magagagahong sa tanan. Ikan dito, mabalik siya ang kahukong sa mga bubi at sa mga binatay. Nagatoo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kahambitan sa mga santos, sa kapasayluan sa mga sana, sa pagkabanha sa lawas o sa kinabuhin ng layon. Amen. Amen.